Pong itatapon ng ating tangkay ng KANGKONG. Huwag niyo itatapon yan guys. Napaka-importante niyan. Masarap yan sa gulay.
Ate!
Okay na, luto na yung ating lechon. Pang lechon. Pang lechon kawali. Yan po yan. Pork belly.
Ah,
Okay na yan. Ready to portion nyo na yan sa ating lechon kawali tsaka inihaw na baboy. Pwedeng pwede na yan guys. So, <clears throat> salamat sa inyong support sa aking YouTube channel. Kahit wala akong ina-upload ngayon guys. Salamat sa inyong support at baka naman may mga ano dyan guys. Paki-join na lang, join na lang guys.
baka naman.
Uh, lagi na ako mag-upload sa inyo guys. Supportahan nyo lagi yung aking mga ina-upload dyan ng mga short video. So, pakita ko sa inyo lang guys. Uh, ito. Guys, pinalambot ko yan siya dyan sa tubig lang, yung natural onion.
Yung uh,
Nilagyan ko yan ng onion. Hindi na binalatan guys para mabango siya.
laurel, tapos yung
Tapos syempre meron yan na namnam at saka yung ating salt para malasa. Yung iba nilalagyan niya ng luya. Depende sa inyo guys kung gusto niyo lagyan ng luya, okay? So, thank you. Wait lang guys, wait lang. May... Ayan o, yung tangkay po ng ating, ano, yung tangkay ng ating KANGKONG. Huwag niyo tatapon yan guys. Ito yung ating sahog. Gagawin nating BUPIS. Tapos kukuha tayo ng konti lang, ginting giniling na baka. Kukuha tayo konti lang. Gagawin natin yung BUPIS guys. Wait lang.
Ng asawa niya.
So guys, lulutuin na natin ang BUPIS. Hindi naman siya totally BUPIS kasi abay ayaw nila may food coloring. So gagawin natin adobo na BUPIS. Okay?
Parang ano, parang nakakabulunan ka. Ayoko. Ayoko siya pag kinain mo. Ito nga ako ulit. Uy, ayoko talaga masarap na hangin.
Ano?
Hindi niyo magano pa kasi may exhaust lang.
Ha? Na?
Wala tayong exhaust. Maingay kasi ang exhaust.
Malasing! Kagabi. Si Chef.
So guys, lalagyan natin siya ng ating siyempre yung chop na onion.
Wow.
May sili labuyo, red and green pepper. Kaya memorize nyo na yan guys.
Anong hinihintay nyo? Check out, check out na! <laughs> Amoy pa lang, sumasarap na ako. <laughs>
Masarap na daw siya.
Anghang, kasing anghang ng pagmamahal niya sa'yo. Arrrr! <laughs>
Magic guys.
Chef, bakit sa ibang ano, nagbablog? Pag nag-vlog, bawal daw ipakita yung...
Yung
Hmm? Ay, magic. Bawal daw ipakita.
crack pepper, konti na lang guys.
Rock and roll! What show?
Dati kasi siloso masyado sila.
Kasi sabi sa ibang ano, pinag, pinagbabawal daw yun eh.
Asin.
Kunwari magbablog ka, ipapakita mo lahat ng ingredients, tapos ipapakita mo sa mga pangalan ng ano, ginagamit mo, bawal daw eh. Hindi ko alam ngayon.
Kailangan niya lahat ng mga
Ah, guys, lalagay na natin yung ating uh, tangkay ng KANGKONG, kaya huwag niyo tatapon yan. Ganito gawin niyo guys.
bata, dito ka na. Ano
Yan na guys, luto na yan siya. Patayin na natin. Okay, di ba? May ulam ka na. Kaya kayo, huwag niyo pong itatapon ng ating tangkay ng KANGKONG. Huwag niyo itatapon yan guys. Napaka-importante niyan. Masarap yan sa gulay.